So mga langga, mayroon silang Nova. Ay, nag-iisa na lang. Nag-iisa lang ng Nova nila. Wala nang iba. Wait lang. In my life, andito na naman kami. Lakad-lakad na naman kami. Pupunta kami ng Bakala kasi ginutom ako. Mayroon akong 20 riyal dito. So wait lang. Pagkasyahin ko tong 20 riyal ko. Ito pagkasyahin ko. Ano pa ba ito kasya dito? Ano pa ba ito mabibili dito eh? Sa tinuod lang. Meron akong 5 riyal na <laughs> iwan doon. Last money ko talaga yung 5 riyal na yon. Oh. Kasi mayroong ano doon, mayroong atay balon-balonan, mangutang <laughs> ako, mukhang utang. Imaginein mo. <laughs> Pati ba naman dito sa Riyadh? <laughs> Ay, Diyos ko Lord. <laughs> Tingnan mo mamaya ha. Uutangin ko yun. <laughs> Imagine niyo, pati dito sa Riyadh, <laughs> mayroon akong pinag-uutangan dito. <laughs> Sabi ko gano'n sa kanya, wala pa akong sahod. <laughs> Sa ano pa ang sahod kami siya, sige yala. <laughs> Tignan mo, mamaya, kausapin ko yan. Sabihin ko malapit na ang katapusan, <laughs> babayaran ko na lang. Hindi, kasi hindi ako makakautang uli. <laughs> Imagine, dito sa Riyadh. <laughs> Hindi ako makamove on. <laughs> Subukan ko nga. Ay, mangungutang talaga ako. Kasi ano tawag ito? Wala akong ano, mangata-ngata. 100% wala akong mangata. So, tatawid na kami. <laughs> Lagay ko dyan sa caption ko, oh. Pati dito sa Riyadh, may utang na ako. <laughs> Pagkain lang utangin ko. Hindi, sa grocery to eh. Kakilala ko na to, matagal ko na to kakilala. <laughs> Halika nga, tawid tayo. Guys, dito na kami sa kabilang grocery, oh. Ayan. Nagpapautang talaga to. <laughs> Uy, alam niyo ba ako natatawa ako sa sarili ko. <laughs> Pati itong alaga ko, sama-sama na rin ta. <laughs> Ikulong talaga ako. Lagay ko dyan caption, oh, makukulong kaya ako, <laughs> nangutang ako dito sa grocery. <laughs> Ay, nako. Ay, may sakyan na, saglit lang ha. Ayan mga langga, oh. Kasi gusto ko kumain ng pansit. Ayan, oh. Asan na yun? Ito, may atay, oh.
Ayan, may atay. Sarap to adobo. O, di ba? Wala na. Atay lang siya. Ito. Mga langga, may mga tinda sila dito, mga ano, mga Filipino food. Ito sa atin to eh. Tapos meron pa ditong kanton. Ay, ito. Magkano kaya ito? Magkano kaya ito? Asan ba yung bulalo? Ayun, bulalo. Ayun, bulalo. 5, 5. Diba? Sabang. Lawahin ko nga itong bulalo ko. Gugutom talaga ako sa totoo lang. Asan ba yung bulalo? Ito. Ito, ano ko. Yung mga langga, oh. Ito lang, Nova. At saka dalawang bulalo. Ito lang siya. Oh, imaginein mo lang to, ha. Nahiya akong mangutang. <laughs> How much? <laughs> Guys, pauwi na kami ng alaga ko. <laughs> Wala yung atay, yung ano doon, yung atay ba? Ang nandoon lang yung batikon sa Bisaya pa. So, iba na ang binili ko. Pakita ko sa inyo mamaya yung mga ano. <laughs> Nakautang ako. Palautang gini niyo manay ba? <laughs> Sabi ko, ay Pilipina oh. Sabi ko, sa ano ko na, sa sahod ko na ibigay ha. Sabi niya, okay, mafi muskila. <laughs> Oy, asan ka pa? Uy, Diyos ko Lord. Isa-isahin ko yung halagang 20 riyal kung saan nakarating yung 20 riyal. Alam niyo ba, gutom na gutom ako. Sa totoo lang. <laughs> Iikot ko kaya itong alaga ko. Ikot tayo, Hamondi. Ikot kami. Wait lang, ikot kami. Ikot kami, ha.
At mga langga, nakauwi na ako. So, dali-dali akong nag-init ng Indomie, ano to? Bulalo cups na, ang tawag ito. Na, grabe gutom ko. Tapos, na nagkuha kong tinapay. Na tinapay ba? Mao na siya. <clears throat> Grabe. Pati harina dito wala na. Diba? Kaunta ninyo. So maraming salamat dyan sa panonood nyo ng aking mga reaction video ko. Maraming salamat at huwag kayo manawa ha. Mga langga, suportahan nyo ako. Sa mga hindi pa naka-follow dyan, pa-share, like, and comment, and follow sa